Shawarma negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo ng recipe na to. Dahil gagawin natin crispy yung pinakalalagyan mo. Pati yung paggawa ng sauce ituturo ko, kaya wag niyong skip itong video. Mura at masarap yung shawarma, tapos kapag kinagat mo, napakalutong pa. Tingnan nyo naman, parang lechon kawali ang itsura ng lalagyan ko. Tapos marami din ang magagawa mo, kaya perfect siyang pangnegosyo. Ipaparinig ko muna sa inyo kung gaano kalutong ito. Kaya naman, intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng fifteen pieces na siomai, isang pirasong pipino, tatlong kutsarang oyster sauce, molo wrapper, dalawang kutsarang mayonnaise, apat na pirasong bawang, isang kutsarang asukal, isang kutsaritang paminta, at mantika sa pagpirito. So, gawin na natin yung sauce. Maglagay tayo ng one fourth teaspoon ng asin sa mayonnaise, one fourth teaspoon ng paminta, isang kutsarang asukal, bawang, at konting tubig. Haluin lang natin ito mabuti para matunaw agad yung asukal natin. Next, salain natin yung bawang para hindi bumara sa piping bag. Yung iba sa inyo, marami nang nakasave sa mga recipe ko. Pero wala pang naluluto kahit isa dito. <laughs> Gagamitin ko yung non-stick kawali ko. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Magpainit na tayo ng mantika. Then, igisa na natin yung bawang. Grabe, amoy pa lang napakasarap na nito. Lalo na siguro yung nagluluto, no? <laughs> Then, isunod na natin yung walang kamatayang siomai para sa mga chismosa mong kapitbahay. <laughs> So, imix lang natin ito mabuti. Then, maglagay tayo ng tatlong kutsarang oyster sauce. At paminta pampalasa. O, di ba madali lang ang pagluluto nito? Mas mahirap pa ngang singilin yung may utang sa'yo. <laughs> Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. So, iset aside muna natin to. Guys, gumawa pala ako ng aluminum cone dito. Kung may lumang llanera kayo, pwede nyo din gawing hugis ganito. Ito kasi ang ipangmomolde natin sa molo wrapper ko. Bale, ipaikot lang natin yung molo wrapper dito. Tapos, basahin natin ng tubig yung isang side nito. Ito kasi ang magsisilbing lock sa molo wrapper ko. Then, binasa ko din yung dulo dahil tutupiin natin to. So, ayan, okay na. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Bale, imomolde muna natin lahat ng molo wrapper bago natin itong ipirito. Pero pwede naman kahit lumpia wrapper ang gamitin nyo. Ang importante lang naman ay makagawa kayo ng aluminum cone katulad nito.
Heto na yung sample ng nagawa ko. Bale, ilalagay lang natin sa aluminum cone yung molo wrapper bago ipirito. Madali naman hugutin mamaya ito kasi madulas na yung cone na ginamit ko. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos pirituhin natin to into medium heat hanggang sa lumutong ito. Kung mapapansin nyo, lumalapat yung molo wrapper sa aluminum cone ko. Tapos hugutin lang natin to. Kailangan mag golden brown yung kulay ng wrapper nyo. Continuous lang ang ating pagpipirito. Hindi naman kasi ito lalambot agad basta wag mo muna ilagay yung karne dito. Kaya habang wala ka pang customer, pirituhin mo na agad yung wrapper. Para kapag may bumili, lalagyan mo na lang ng karne ang loob nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, ilagay natin sa mixing bowl yung siomai. Then, isang pirasong puting sibuyas naman. Maglagay din tayo ng pipino dito. Pwede nyong dagdagan pa ng pipino para mas marami ang magawa nyo. Pero kayong bahala kung gusto nyo pa maglagay ng kamatis dito. Grabe, ang sarap ng itsura. Ganito pa lang ulam na. Then, ilagay na natin yung karne sa ating cone. Kapag kinagat mo, napakalutong nito. Tapos pati yung pipino, nakakadagdag ng lutong dito. Panigurado, marami na naman ang makakain mo nito. Hindi baling konti ang benta, basta busog, kakamerienda. <laughs> So, lagyan natin ng mayo garlic sauce para mas lalo pang sumarap. Heto ng ating crispy shawarma bites. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano ang nagastos mo sa inyong rekado. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.